Kanta ka na.
Sa pagkain narito, salamat o Diyos sa iyo. Mabuti at dakila, Diyos na mapagbiyaya. Amen.
Salamat po, Panginoon Diyos, sa bigay mong pananghalian sa amin, sa tahanan ni Kuya Romy, na amin po pagsamo, pagsama-sama, pagsasalu-saluhan. Sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen. Ayan po lahat para makita niyo po. Ang dami, oh. Ayan. Yan po si Ate Dorcas, ang reyna ng tahanan. <laughs> Yan. So, kain po tayo ng tanghalian. Bigay ng ating Panginoon Diyos. Amen. God is good all the time. Langka. Lutong Bicol. <laughs> Yeah. Kain po tayo, pang kaibigan, mga Kapampangan. Kapampangan po yung may bahay dito, si Kuya Romy Arayat. Pero si Ate Dorcas po, uh, taga Maynila. Ako, taga Pampanga rin ako.
Oh.
Ah, uh, Macabebe, may keniabe, mga tana.
Oh.
Yung manugang naman, yung nanay niya, Pampanga. <laughs>
Yan, yellow, yellow dyan, yellow dyan.
Magaan ang ubo ko. Dito, mas nakakahinga na po ako. At dito, nababawasan po ang sakit ng ulo ko.
Oh, di.
It's okay, anak. Huwag mag-alala. Dahil sa Mutya, may New Breeze Powder. Nagtatanggal ng May advanced whitening pa. New Green Powder. Kopiko Blanca, the number one creamy coffee in the Philippines. So creamy.
Hmm. Hindi ko eh, na ako gagawin yelo eh.
The number one creamy coffee. Kopiko Blanca.
Ano?
Creamy at gentle sa Kopiko Blanca, the number one creamy coffee in the
Ha? Ano, ano? Oh.
Patis ka no?
Philippines. So creamy.
Oh, yan, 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 yan. Oh.
Winner sa akin to. Correct yarn. That's why it's the number one creamy coffee.
Oh.
Kopiko Blanca. Creamy at gentle sa
Oh, yan, patis mo. Ito, tatapos ko dito.
Nobody's immune to hair fall. My hair gets its daily dose of pro vitamins from Pantene. Formula with pro vitamin B five and biotin to help build hair fall immunity. For ten times less hair fall. Pantene.
Hmm.
Kulog, ako bahala sa Surf Sunfresh Powder. May sun power para sa anti-linis.
Hmm.
May bango na parang pinatuyo sa May libre detergent din. Kaya na ilang araw na, hindi pa gumagaling. Sa simula pa lang, take Doc Prescribed Side Effect Oil. Blended with proven natural ingredients to fight viruses and bacteria para mabilis gumaling. Walang wala ang sipon, wala ka na. With Doc Prescribed Side Effect Oil.
Oh. Oh. Hmm. Ano pa gusto? Oh. Ano naman? Oh, bakit nga ito? Ano? Dakaling... Oh, ito ito. Ah, ito na lang, oh.
Sinandok na kayo kayon.
Eh.
Use Head and Shoulders every day.
Hmm.
Prevent dandruff and kutis from coming back. And stay up to one hundred percent dandruff-free every day.
Eh, mawawala yung pamagsuntok na kayong kapit.
Head and Shoulders.
Siping bala eh. Namin, inang na eh. Hmm. Di inasal ini eh. Eh, niya.
Hello, people. Get ready to dance, drive, and have the time of your life. The Hour Reunion Tribute Show is coming live to the Solaire Grand Ballroom at Solaire Resort North on October twenty-ninth.
Yun nga akong alawas ko, dinala ko kayo tayo. Mang inasal. Oh.
Experience all the timeless hits. Dancing Queen, Mamma Mia, Waterloo, and more performed by the world-renowned tribute groups.
Ngayon kami, ito mong, ito mong kayabe ng pansit ang pong, ito na kayabe ng pansit ang pong lumpia yan.
So don't miss this dazzling night of music, lights, and
Hmm.
two hundred yan.
pure nostalgia. Tickets are available now at ticket world dot
O yari na itang imbornal mo.
Hmm? May tingnan tabo ulit. Ano?
<laughs>
Tabalo mo kung pala ng balo yan.
Nasabihan na nitang nawasa.
Kaya, eh, malabana.
Ala nito kaya, eh, na may balaos.
Eh, bisa namuklat eh. Ay, ilang, ilang minute yung kitang butas yung bongal.
Hmm. Hmm. Matila masyado rin nawasa niya.
Hmm.
Yung Pila in Manila, fiftieth anniversary, uuwi nga yung lolo ko eh.
Pulutan na, na, na bengin. Manyaman na eh. Eh, kika mga kayo ni. Ah, manok ka, binalot ka manok.
At pero ngayong araw, ang mga maglalaro naman para sa ating Moto audience. Excited na daw sila. Showtime host,
Itnanda ko nung mimilmo ko po. Di, yun. Hmm.
Sino nga kayo naman mo?
Yan, kumari na ni anak.
Ah.
Dalalan din ang pong tayo.
Ah, talagang.
May, ka, may kalima kayong bot.
Ngano kaya bika kita? Kaya di.
Adwa, adwa kami mo, yung, nga, kung kukuha ko kayong baso. Alaga, ano kaming, ay, miras ng edad mo kanya ba? Mamang, may nagiwa ko nga.
<laughs>
Maliit ang babae. <laughs>
Bala na, nangikita ka ba kanyan eh.
Hmm. Eh, magbisikleta ko nga ako.
Eh na siguro, eh na sumat akala siguro, kay edad mo yan eh.
Hmm.
Ay, mauna na ako. Partner ko dati sa Cinderella eh, si Christian Bautista.
Siyempre. Alala pa nga na
Galing mo sumayaw.
Hmm?
Naalala ko talaga Pwede ka bang sumample dun sa
Wala rin ba mo?
Kaya, lupa yung malantong itong babae.
<laughs>
Eh, sasabihan ko,
Oh.
ako, manyagyiwa ko, kailangan ko yung babae nga ako. Meron ko yung takot ng dahil, nang minawa ko.
<laughs>
At yung nginintila nga ako, miyak yung harap ko, inuman mo ko.
Karilabat.
At miyak yung harap ko nga ako, inuman ko. Gamit niya yung pagpasok ni.
Eh, di ka tularang ka.
Bala.
<laughs>
Kaya makakain kayong kanya.
<laughs>
Ako, nung ininom ko,
Hmm.
bilita mo kayong swimming ko nga ako.
Wah, wah.
Malum, malum, malumtan mo, kita mo at mo, malumtan mo ako.
<laughs> <laughs>
Beer, mininom ko, thirty centavos mo.
Oh.
Hmm. Ating kang peso, tatlo pesos, ating kang mani. Hmm.
Wapi naman yan eh.
Hmm.
Multi-brand. Ah, so, ito yung mga
Kami itong, um, ito may, ang itong, itong ko.
parts ba o motor mismo? Mahirap, mahirap ba magbenta?
Hindi mo na end yung ano,
Medyo ano po, pero sipag lang eh.
Hmm.
Sipag. Paano, paano, paano kayo, anong
yung binigay yung sabaw.
No?
ginagawa niyong paraan para mabilis kayo
Yung sabaw.
Ano ba?
makabenta? More on online, tapos pagka wala talagang tao sa branch, lumalabas kami,
Ano ba?
Yung tinola, ano yung binigay?
uh, leaflets, flyer, mga ganun.
Sabaw, hinahanap mo?
Ano yung first, meron ka bang quota dyan?
Walang sabaw. Ayan, oh.
Sa meron po, siguro mga
Pinrito ko na. Ito, oh.
Ah,
isang
Ito, yan.
pinrito mo.
sa
Yan ang tinatawag nilang tinolang prito.
thirty-eight units. Dapat mabenta ng lahat ninyo.
Ito na yung tinola.
Pero halimbawa ikaw, doon ka nagtrabaho, ilan ang dapat mabenta?
Wala na sabaw, ha.
Ikaw mismo?
At, at, at pangatlong mga itong platito, eh.
Wala Ah, wala quota. Meron na bang insidente na bumili ng motor yung isang uh, yung isang customer tapos binalik sa inyo kasi may defect?
Nahanap mo yung nakikita ko.
Wala po. Ay, ano po yun? Uh, pinapasok po sa sa Kasa.
Oh, yun yung tinola mo.
Insurance po. Insurance. Tapos yung insurance yung nag ano yung papalitan ng bago o papalitan po yung mga parts.
Hinihintay nila niya, maprito siya. Hininanda akong tinola.
Parts. Uh, yung mga may defect sa kanya,
Tadi, ito ay, ayan.
Mabuti pumapayag sila kasi siyempre iba.
Binili na pa itong kagandang kisabo.
Ay, ng bago to.
Ay, iya ko ko sabo.
Gusto ko bago.
Ayaw na yung kulay.
Hmm.
Hindi pwede.
Ah, wala. Nasa room.
Hmm.
Bali, kung ano yung
Tari manok yan. Hmm.
Oh, manok eh.
may sira, yun lang po yung Ah, doon yun ang nakalagay sa warranty.
Hmm. Gagawin.
Ah. Meron bang bumili sa inyo ng motor tapos pinalagyan pa ng apat na gulong?
Hmm. Itong ko, no.
Via anim na. Bakit
Dilang malaki. Inasal, malaking malaki. Kasama paa at saka hito.
May kung convert kami, pero Ah, may nagko-convert.
Sabi nga ni Kumersal.
Masisira yung design Siyempre, di ba? Inaral ng siyensya yan eh.
Iba din po kasi yung ano, ah,
Ni, ginawa na lumpia na po. May takantang
Nag-iba rin single.
Parang training wheels.
giniling.
Hmm.
Hindi ako yun.
Ang tanong ko, ikaw ba single ka na? Yes.
Hindi medyo pamilit ya.
Single ka ngayon? Eh, nakakasal naman po.
Hindi ako pa.
Maganon ba? Magbibigay ka ba ng discount? Mga ganyan?
Kaya pala hindi nakakabenta.
Eh, hindi no katula kay kaya pati na ka po mo kaya may mamiminom.
Wala, hindi kami mo. Tapos kami kami yung babae.
Paano random? F B, F B dating.
Iya dyan, eh. Wala makainom yan.
Oo,
Tumininom yan.
Talaga, uso na ngayon yan eh.
Ito na yung man, yan naman maka, yan naman makasaw.
Idol, idol lang.
Hmm.
Minum ka, ka makasap.
Ano yun,
Hindi naman sumapya ka.
Basta siya lang yung nag-ano sa akin. Siya rin message sa'yo? Na ano lang ba?
Kapagbigyan mo lang, minom kayo.
Parang interested.
Eh, ba't namin yan? Kaya pa makauli.
Interested sa'yo na.
Problema mo ni Pap.
Nag-random Kasi walang umaano sa akin.
Bitis mo.
Wala naglalike sa'yo ng picture? Kumbaga, lahat ng nakita ko, pinaglalike ko na. Oo.
Masakit din naman makanya.
Ano no?
Ako kanita, mangalbag ko bitis. Pamiminum ko, darag ko bitis. Tapos, ano pa yung doktor ko. Sabi ng doktor ah, kaya hindi pala kaya kita tamo. At ita palang balbula.
Ah,
Yung kwento na nita kabapangan doktor. Siyempre, makatalakad ka, makaluklo ka. Kaya ba't itang daya mo, eh, mamanik ka na.
mm.
O di ka titang balbula kayo niya, na.
Naya ko din.
Kaya yung maglilyari pala kanita ka na ako, sumagi inuman ko, labi na rin bilis ko, darag mo lang.
Naya ko ini palagi matuto din mak makabalok sa bitis eh. Makatagilid yan, makabalok.
Paano ba, paano ba
Ya, ini kan makiklami eh.
Tayo na.
Bakit ano?
Ini, no.
Thank you for watching.
Ano namin, puro manok.
God bless you.
Alam.